Okay mga kabikers, kape tayo, kape. Mm, sarap ng kape. Bangon na, bangon na, kape na, kape na. Good morning sa lahat yan ng mga tulog at mga lasing pa. Tayo ay maghahango ng pandikuko, mga kabikers. Pandikuko. Ayan ang pandikuko. Subukan nyo ang pandikuko ni Kabikers Jack. Uh, hihiwalay nyo ang inyong asawa. At pandikuko ko na ang hahanap-hanapin mo, mga kabikers. Okay, oh. Joke lang, huwag naman hiwalayan ang asawa, mga kabikers. Ang dahil lang sa pandikuko. Kawawa naman. Ayun na, mga kabikers, shout out sa inyo. Good morning! Bangon na, bangon na, kape na, kape na, at maligo at magpasok ng trabaho sa inyong lahat dyan, mga kabikers. Shout out sa inyo. Mabuhay tayong Pilipino hanggat gusto natin.